NapakaSarap libutin ng Pilipinas. Bawat lugar, iba-iba ang flavor.
Tuna capital ng Pilipinas, General Santos City, the land of Laing and Bicol Express, Bicol Region.
Bawat destination may nakahaing fun experience that you will crave for.
Pinaka-engrandeng Harvest Festival sa buong Pilipinas, Pahiyas Festival.
At syempre, mas malinamnam ang bawat pasyal dahil sa ating mga may pagmamalaking pagkain.
Masamit, barato, lami pa jud.
Tara at diskubrihin ang iba't ibang specialties.
Mabuhay ang bangus! Kainan hopping tayo dito sa Baguio City, ha? Napaka-famous eh yung kanilang Cebu Lechon.
Dayuhin at suportahan ang masasarap na lokal na kainan.
Johnny's Fried Chicken, the pride of Marikina. Chedeng's Pansitan since nineteen fifty. Kapag sisig ang pinag-usapan, ang big hit, Aling Lucing's.
At balik-balikan ang mga favorites na niluto gamit ang galing ng ating mga kababayan.
O tara, kain na tayo. O, di ba? World class. Galing, ano? Tara, let's!
Andito na si Kiko Pangilinan. Hello, Pilipinas!
Hello, Pagkain!